Paano kung nakalimot kang uminom ng pills ng one day, two days, or more? Kung nakalimot ka lang ng isang araw o isang pill lang, nakalimutan mo yung pill mo kagabi at ngayong umaga mo lang naalala, as soon as maalala mo, inumin mo agad yung pill na nakalimutan mo kagabi. Yung pill naman na nakaschedule para mamayang gabi, inumin mo mamayang gabi sa oras ng kanyang schedule. Wala namang problema kung nakainom ka ng dalawang pills sa isang araw. Kung dalawang araw ka naman nakalimot, ang iinumin mo lang yung pill na nakalimutan mo kagabi, inumin mo agad as soon as maalala mo, pero yung pill na nakaschedule mamayang gabi, iinumin mo sa scheduled time. Ibig sabihin, pareho lang ang gagawin mo kung nakalimot ka ng isa o dalawang pills. Kung tatlong pills naman ang nakalimutan mo, ang hahabulin mong pill ay isa lang rin, yung nakalimutan mo kagabi. As soon as maalala mo, inumin mo yung pill na nakalimutan mo kagabi, yung pill na nakaschedule para mamayang gabi, mamayang gabi mo iinumin. In short, makakainom ka ng dalawang pills sa loob ng isang araw. Kahit tatlong araw ka nakalimot, isang pill lang ang hahabulin mo. Ang kaibahan lang kung tatlong pills na ang nakalimutan mong inumin, kailangan mo nang gumamit ng backup na contraception. Ibig sabihin, hindi ka makikipagtalik ng seven days or kung makikipagtalik ka man, gagamit ka ng condom sa loob ng pitong araw simula sa pag-inom mo ng pills. Kung nakalimot naman kayo ng pag-inom ng inyong pills doon sa day fifteen to twenty-one, inumin agad yung pill na nakalimutan kagabi, inumin yung pill na nakaschedule mamaya, ubusin ang natitirang pills sa pakete, or mag-umpisa na ng bagong pakete nang hindi iniinom yung mga inactive pills. Huwag nyo nang iinumin yung placebo o vitamins. Dediretso na kayo sa bagong pakete. Ito naman ang tatandaan ninyo sa progestin only pills kamukha ng lynestrenol at desogestrel. Kung na-delay ka ng more than three hours sa lynestrenol or more than twelve hours sa desogestrel, kailangan nyo na ng backup protection ng two days simula sa pag-umpisa nyo ng pills. Iwasan makipagtalik o gagamit ng condom sa loob ng dalawang araw mula nang ininom ninyo ang pill.